Hello guys, magandang magandang araw po sa inyong lahat. So, itong inyong Ate Dhang para magbigay po ng isang spell na kung saan dito guys, kailangan ho natin dito ng yellow or green na papel. Yun po yun guys. And then, dito naman sa ballpen, kailangan ho natin ng blue or green. So, depende po yan guys kung ano po yung meron kayo. So, dito po, at isang susi guys, isang susi. Ayan, kailangan natin yan. So, yan. Dito guys, i-drawing natin dito si Fehu Rune. Itong combination po ng runes na to, ayan guys, itong combination ng runes na to guys, tutulungan kayo para mag-unlock. Alam nyo ba guys, yung kung nagmamanifest kayo ng car, nagmamanifest kayo ng bahay, o kaya something na mag-start kayo ng business. Ayan. Pero laging naaantala. Ito guys, yung mga kagaya ng pagpapatayo ninyo ng bahay, o kaya paglilipat nyo ng bahay, o kaya pag-uumpisa ninyo sa business ninyo na hindi po matuloy-tuloy. So, eto guys, tutulungan kayo ng rune combination na to guys. Isulat ninyo sa green or yellow pen. And then, kumuha kayo ng isang susi. Ayan. Itong susi guys, kahit luma yan, at least malinis. Gawin ninyo dito. So, ito guys, ibalot ninyo siya ng ganyan. And then, ito, ilagay ninyo ito sa isang purse o kaya sa wallet ninyo. Pero mas maganda guys kapag ganito siya. Ilagay niyo siya doon. And dadalhin ninyo ito araw-araw. So, ayan guys, ito po ay tutulungan kayo ng runes combination na to guys. Tutulungan kayo ng runes combination na to. Ayan, hindi na may sara. Ayan guys, tutulungan kayo ng runes combination na to na mapadali yung minamanifest ninyong business o kaya Something na bahay, something na car. Ayan guys, tutulungan kayo ng runes combination na to guys. Tutulungan kayo. So, i-screenshot na po ninyo yan guys. Ayan siya. Ayan. Screenshot na ninyo guys. Yan. So, again, dito natin makukuha ito guys. Dito naman natin magagamit itong tatlong Fehu rune signs na to guys. Ayan, nandyan si Kano. Dito natin makukuha guys yung tatlong, may magic daw po ito guys eh. May kakaibang magic daw po itong tatlong Fehu rune signs na pag sinulat mo ng ganito. So, dito guys, tutulungan tayo. And let's try po guys. Wala namang mawawala. Ayan, isulat ninyo ito ng yellow or green na papel daw po. And then ito, blue or green pen po ang gamitin. And then isang susi. Simpleng paraan. Yung susi guys, kahit luma po. Ito guys, luma na itong susi. Hindi, wala na akong ano guys, kasi pauwi naman na ako. So, ganyan nyo siya. Lagay niyo sa wallet ninyo o sa purse. Pwede po. So, ito lamang guys. And please, and please po like and share. And good luck po. Sana po makatulong po sa atin lahat, sa inyong lahat. Lalo na ho sa nagbabalak na magtayo ng negosyo. Ito guys ang gawin ninyo.